Hi, hello, welcome, welcome back to my vlog. Welcome, welcome back for another discussion to my YouTube to my YouTube channel, to my F B page. Welcome, welcome back. So ngayon for an- another review na naman tayo, another discussion na naman po tayo regarding po sa mga iba't ibang klaseng mga pampaswerte, okay? Meron po akong gustong sabihin po sa inyo since nakalimutan ko po itong sabihin, okay? So ito po, konting advice lang po ito, konting uh, tuturuan ko po kayo paano paano po makapag-attract ng positive energy at paano po makapag-attract ng good fortune, abundance, and prosperity. At higit sa lahat, makakapag-attract po kayo ng mga buenas or yung mga uh, good news, ika nga. Okay, so dumaan na po yung ano, yung Chinese New Year at medyo nakalimutan ko po ito. Well, pero, pero pwede nyo naman po itong gawin, okay? Doon sa mga maniniwala or sa mga naniniwala, subukan nyo po itong gawin at wala naman pong mawawala sa inyo. Doon sa mga hindi naniniwala, okay lang din po. You can skip this video po. So itong video na to, para lang po ito sa mga naniniwala po, sa mga pampaswerte, mga lucky charm, mga feng shui. So tuturuan ko po kayo, tuturuan ko po kayo ngayon, napaka-basic lamang po ito to boost, para ma-boost po yung luck po ninyo, yung swerte, yung positive energy, napakabilis lamang po. Okay? So ito lang po yung mga gagawin po ninyo. Okay? Kasi itong twenty twenty-four ay simula na po ito ng auspicious lucky number nine. Okay? Kasi for every twenty years, meron po siyang auspicious number o yung pinaka nangingibabaw na lucky number. So yung number eight po kasi, tapos na po siya. Okay? twenty years, for every twenty years, meron pong bagong number na sumusulpot. So yung number eight, tapos na po yung kanyang twenty year of cycle. Nat nagtapos po siya nung itong twenty twenty-four. Itong pagpasok ng Chinese New Year, tapos na po yung twenty year cycle ng lucky number eight. Pero hindi naman po ibig sabihin nun, eh walang swerte po ang mga numero eight. In fact, ang number eight po is, is a, one of the most luckiest number sa Chinese po at sa larangan po ng Feng Shui. So ngayon, start na po ng twenty twenty-four. Ngayon, another twenty year cycle of lucky number nine po. Okay? So magsisimula na po ang auspicious lucky number nine. So mangingibabaw po ang swerte ng numero nine.
Okay? Numero nine po, magsisimula na po itong twenty twenty-four. Actually, nagsimula na po siya. And then, it will run for twenty years. Ang lucky number nine. Again, ang number eight po, porket natapos na siya po, porket natapos na siya, may bisa pa rin po ang number eight. Swerte pa rin po. Pero ngayon po, mas nangingibabaw, mas auspicious, mas nang namamayani, or mas lamang ang lucky number nine po. Itong twenty twenty-four and so on and so forth. For another twenty years, number nine po ang mangingibabaw, ang maghahari. Okay? Pero again, uulitin ko yung number eight, pwede nyo rin po siyang gamitin as your lucky number, okay? So, ituturuan ko po kayo, napakasimple, napaka-basic po. Okay? Kung meron po kayong mga panabit na may dragon, any kind of design, kahit anong design pa yan, okay? Kasi ito po kasi yung mga supplier ko, sinisendan po ako ng mga ano, assorted na po ito, mga iba-ibang design. Pero lahat po yan ay may mga lucky dragon. Okay, so sa mga nagtatanong, ano ba yung sinisimbolo nito? Okay, lahat naman po yan, kahit iba-iba po design nila, iisa lang naman po ang kanilang sinisimbolize. Sinisimbolize po niya is prosperity, wealth, luck, good fortune, abundance, at higit sa lahat, good news. Okay? So in short, nag-a-attract po siya ng positive law of attraction. Kaya ngayong twenty twenty-four, since mamamayani po ang lucky number nine, kasi magsisimula na po ang twenty year cycle ng lucky number nine at tapos na po yung, uh, twenty year cycle ng number eight, magsabit po kayo nito ng siyam na piraso sa inyong bahay. Siyam na piraso, okay? Hindi pwede ten, hindi pwede, pwede naman po eight, pero mas powerful po ngayon ang number nine. Mas mamamayani po ang number nine, twenty twenty-four and plus tuloy-tuloy twenty twenty-five, twenty twenty-six hanggang twenty years po. Mas mangingibabaw ang kapangyarihan ng numero nine. Okay? Pero sa mga nagtatanong, powerful pa rin po ang numero eight. Sana po nag-guess nyo. Since ngayon nga po eh, tapos na po yung ano ng numero eight at mangingibabaw na po ang lucky number nine or yung tinatawag na cloud nine, magsabit po kayo nito ng siyam na piraso. Siyam na piraso po, magsasabit po kayo nito kahit saan po. Pwede po sa mga tindahan nyo, sa, sa bahay, pwede sa terrace, pwede, pwede sa bintana, pwede sa loob ng kwarto. Kahit saan po, pwede po, magsasabit lang po kayo nito. Any kind of design is okay lang po. Okay, kahit anong design pa yan kasi, as I've said earlier, iisa lang, iisa lang naman po yung sinisimbolize po nito. Okay? And then, nag-a-attract din po ito ng good health. Ika nga. Ayan po. Ayan.
Ang dami po niyang design pero lahat po na po ito ay nagsisimbolize ng prosperity. Ngayon may mga nagtatanong sa akin, ano ba sinisimbolize niya itong isda? Isda is pera. Okay, itong wulo is for good health. Pero kailangan po talaga may mga dragon po ah. Ito po yung parang pinakaano dito, dragon. Ayan. Ito po yung parang pinaka, kailangan meron po kayong nine na dragon na panabit. Okay? Nine na piraso, magsasabit po kayo. Kung balak nyo magsabit sa tindahan, pwede po, siyam na piraso. Okay? Kung balak nyo magsabit sa kwarto, pwede naman po, siyam na piraso. Or sa bahay po ninyo, overall, nine na piraso. Uh, take note lamang po, kailangan sa main door. Okay? Hanggat maaari, meron po kayong isasabit sa pinaka-main door po ninyo para mas makapag-attract po siya or makapag-magnet ng positive energy, lalong-lalo na pagdating sa good fortune, abundance, and prosperity. Okay? Ayan po. Sa mga nagtatanong, nagtataboy din po ba ito ng mga neg- negative energy o yung mga misfortune o yung mga kamalasan? Yes, magsabit po kayo ng siyam na piraso nito para at the same time, makapagtaboy din po siya ng mga negative elements, yung mga negative energy. Okay? Pwede siya sa bintana, sa main door, sa terrace, kahit sa sampayan, magsabit po kayo nito. Sa loob ng salas, pwede po. Sa pintuan ng kwarto, pwede po. Kahit anong design pa po yan, pwede naman po. Okay? Kasi nung, nung sinendan ako ng supplier ko nito, assorted po talaga. Hindi talaga pwede kayo makakapamili. Okay? Assorted po siya. Kasi ang importante lang naman po dito yung dragon. Kailangan siyam na dragon po talaga. Siyam na piraso. Ito naman po dito, sa baba niya, kahit anong design pa yan, okay lang po yan. Okay lang po kahit anong design. Importante lang po is nine pieces or nine piraso po yung dragon na isasabit po ninyo sa inyong bahay or sa inyong business place kahit saan. Okay? Pero wag po kayo magsasabit sa C R or sa kitchen. Bawal po yon. Okay? Kailangan sa salas or sa kwarto or sa pintuan ng kwarto, sa terrace, sa main door, okay? Kahit sa may bandang hagdanan, pwede rin naman po yan. Okay? Basta importante, hindi hindi mawawala po yung sa main door. Kailangan magsabit po kayo nito. Okay, sa mga nagtatanong, available na rin po ito. Kung gusto nyo bumili sa akin, okay lang naman. Kung gusto nyo bumili sa iba, okay lang din po. Pero ang importante, kailangan maidaan po siya sa ritual ng pag-activate using the cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner para magkaroon po siya ng bisa. Once na sinabit nyo na po ito, automatically magkakaroon na po siya ng bisa at makakapag-attract na po siya ng positive energy, lalong-lalo na po pagdating sa wealth luck, good fortune, abundance, and prosperity po. Okay? Siyam na piraso. Hindi pwede eight, hindi pwede nine, hindi pwede, ay, hindi, hindi pwede eight, hindi pwede seven, hindi pwede ten. Lalong-lalo na po, hindi pwede po yung number four. Kailangan po, nine na piraso po, magsasabit po kayo nito.
Okay? So sana naging maliwanag po sa inyo. Kung kayo naman po ay may mga opisina, pwede rin po kayo magsabit nito ng siyam na piraso. Okay? Halimbawa, may bahay kayo, may tindahan kayo. Pwede, kailangan siyam na piraso sa tindahan at siyam na piraso din po sa bahay. Hindi pwede yung lima sa bahay, tapos tatlo sa ano, tindahan, tapos dalawa sa opisina. Bawal po yon. Kailangan, kung may bahay kayo, edi siyam na piraso na ganito, isasabit nyo sa bahay nyo. And then kung may tindahan kayo, siyam na piraso din po na magsasabit po kayo nito. Okay? Kung may mga opisina kayo, siyam na piraso din po. Kailangan per set po siya. Kailangan nine po talaga. Kasi again, as I've said earlier, mas nangingibabaw po ngayon ang auspicious Lucky nine kasi start na po ng twenty-year cycle ng lucky number nine. Okay? So, yun po. Okay? So, kung interested po kayo at kung gusto, pinagkakatiwalaan nyo ako at gusto nyo mag-order kayo nito, ay may idadaan ko naman po talaga yun sa ritual ng pag-activate using the cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner. Pero kung gusto nyo bumili sa iba, kasi may mga available naman po sa mga ibang store, sa mga ibang seller, okay lang din kung bumili kayo sa iba kasi wala naman sapilitan po eh. Okay, yun lang nga pag-order kayo, assorted po yung ibibigay ko sa inyo, hindi po kayo pwede makakapamili. Kasi yung supplier ko, nung umu- nag-order din ako, assorted din po yung mga pinag pinagbibigay niya sa akin. Kaya yung mga o-order sa akin niya to, assorted din po yung bibigay ko. So sana po naunawaan ninyo. Okay? So if you are interested, if you want to inquire regarding po the price, mura, murang-mura lamang po ito. Mag-P M lamang po kayo or you can call me or text me at zero nine two three, four one six, five zero eight two. So again, itong video na to is very helpful, very effective po. Sundin nyo lamang po yan. Wala na pong gagawing uh, orasyon. Once na sinabi nyo po yan, and you're good to go na po yan. Mag-a-activate na po yan. Basta kailangan maidaan lang po siya sa cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner. So ito po yung mga iba't ibang klaseng Golden Dragon ha- hanging door charm with different lucky charms. Okay? Ayan. Iba-iba po siya. Lahat po yan, iisa lang naman po yung meaning, nakakapag-attract ng positive energy, good fortune, prosperity, and abundance. So pagpasensya nyo na kung medyo nabubulol ako kasi ang bilis ko po talaga magsalita. So yun lamang po. Again, maraming salamat. Available na po ito sa aking F B page, Cosmic Gemstones, Lincoln Eserio, okay? Mag-P M lamang po kayo or text me or call me at zero nine two three, four one six, five zero eight two. Thank you so much doon sa mga nagtiwala po sa akin. Thank you, thank you, thank you. Okay? So, ayan po siya. Ayan. Ang dami pa niyan. So, thank you so much and God bless. Bye! Bili na po kayo nito sa akin kasi sa akin talagang may assurance po talaga na talagang riritualan ko po ito. Under the name and birthday ng owner. Thank you. Bye!